Rides kaya tayo?
Rides tayo.
Ah!
Eh, dream bike mo, no?
Angas si ano, no? Patrick69.
6 years. 6 years in the making. Another watch, another deal tayo. Nasa labas tayo ng 31 by Gentry Timepieces kasi may naantay tayo. Kita nyo na agad kung anong deal natin. Medyo special deal to. Wala eh. Big bike era na daw eh. Special to kasi yung kukunin kong motor, college pa lang, gusto ko na siyang kunin.
Yung bike.
Abangan nyo kung ano yun. So inaantay natin si Brother Herbert Tolentino. Na siya ang magpa-facilitate ng deal natin kasi may nahanap akong motor kasi hindi willing to trade sa relong ko. Eh siya, dealer siya ng motor, dealer siya ng relo. Eh di siya nag-ano, facilitate. Ay, super excited ako. Mga 3 days na ako hindi makatulog, inaantay yung deal na to. <laughs> Kinikilig, kinikilig. Alam niyo lang kung gaano ka-special. Brother Herbert. Akala ko magpapatek ka. Ano naman?
Yan, meteorite.
Tingnan mo muna. This is a Day Date 36. Black Diamond Dial, 1989. For 1989, isipin mo. Tapos kasya sa akin. Nakita mo na yung motor.
Na-check mo na ba?
Check mo din.
Okay lang.
Ako wala naman, hindi ko naman alam kung ano check eh. Basta ako nagandahan ako eh. Okay na yun sa'yo.
No!
Oh, may Gentry card na. Nakabalot na yan, polish na yan, nakaano na.
Bilis lang ah.
Ayoko naman patagalin, sabi sa inyo eh. Ang tagal ko nang inaantay. Wala ko pa nandito.
Pupunta na, pupunta.
This is a BMW R90 2021 Scrambler option 719. Ito fun fact natin kasi wala yung relo eh. Tanga na, na-excite ako, diretso tayo sa motor eh. Kita nyo ang lapad ng ano, yun yung tinatawag na ano, boxer twin kasi siya. Yung piston niya pa ganun. Parang boxer. Nagsasapakan sila. Displacement niya is 1,170 cc. Yung Wigo, may variant yun na 1 liter lang ang displacement sa 1,000 cc. So mas malaki displacement ito kaysa sa Wigo.
Kasya ba ako sa likod? Pag hindi ako kasya,
Ah! <laughs> Gago, kaso bagsak ko.
Ang lalim ah.
<laughs> Gumagano no, tangina, bumabenti no. Ayos ba? 6 years. 6 years in the making. Nung lumabas to, parang 2018, 2017, late 2017. Tangina na ito, nagsasub-story ako dito, bumubomba ka dyan eh. Pero college ako nung lumabas to. Mas nung lumabas pa lang to, putang ina, parang gusto ko na talaga siya. Here we are, parang ano, 7, 8 years later na.
Ay. Done deal na ba, boss?
Sila ang tanong yan. Basa mo konti.
Wala yun na talaga. Promise. Binili ko yan 2 years ago.
Pwede ba magpakuha ng helmet?
Sige, sige.
Pati yung gloves sa
Parang late.
Ayos na yan.
loob sa lounge.
<laughs> Mainit na mainit ka na, brother. <laughs> Gigil na gigil. Tapos yung stock parts, padala ko na lang sa'yo.
Sige bro. Oh, ano, coordinate na lang natin.
Pati yung mga... Oh, yeah!
<laughs> Ang nangyari, binili niya yung motor sa kanya, tapos kami, straight swap kami sa day date. Hindi ko na inano kasi wala, excited ako eh. Ganun, ganun. <laughs> Dami yung kita mo. Pero nakakaiyak.
Eh, dream bike mo, no?
Yun!
Akin na to, akin na to.
Go, go. Yes, sir.
Angas si ano, no? Patrick69. Ikaw din, boss daw eh. Kuha ka na daw.
Mamaya, level 500.
Yun.
Ay, miss ko to. Dream bike ko dun eh.
Dream bike ko din to.
Dream scooter niya.
<laughs> Weird kasi tingnan eh, no?
Congrats!
Done deal.
My tallest utol.
Ride kaya tayo.
Rides tayo.
Ah! Si Herbert dapat nagbibilang pero wala eh. Sipag ako eh. Si bro pala may business.
Punta kayo South Bank Cafe and Lounge. Meron kayong branch dito sa BGC, Estancia Mall, tsaka Westgate Alabang.
Saan yung... Huwag kayo magdandil kayo ng dandil.
Hindi, kayo. Magdandal kayong dalawa.
Ayun nga, tatlo nga dapat ganun dapat oh.
Ganun ah.
<laughs> Siyempre meron siyang 10K from Doc Sheena.
100K to ah. Walang bawian.
<laughs> Ito dalawang, kasi may utang pa ako sa kanya, nagreklamo eh.
Large.
Bumili daw siya ng wala, hindi ko binigyan. Dalawa.
Ayan.
Oh, done deal. Wala na, outro. Nandito kasi si Brother Nixon. Huwag kayo mag-done deal, kayo nag-done deal. Eh. Kaya ang daming magandang pwede fun fact. Ano binenta mo sa akin? Ito, 116710 LN Green Arrow 2013.
578?
Pero ito ang maganda dyan. Meron siyang Rolex service card. Ito, NFC to. Tapos ano siya, 2-year service warranty. Pagka buksan mo siya, GMT Master, o kita mo, hanggang 2027.
Legit?
Kasi kaka-service na niya kay Rolex. Tapos ito pa, baka hindi niyo napansin ang suot kong relo.
Oy.
This is the 126719 Meteorite dial na Sprite. Ito, yung dial niya is literally meteorite from outer space siya. Carved siya from a meteorite that crashed in Africa. So every dial is unique kasi may pattern siyang ano, crisscross na ano. Yung bawat hiwa kasi ng bato, iba yung pattern na lumalabas. So syempre every dial, stand out siya. Nag-iisa siya. Yun lang, pahabol lang na fun fact. Dagdag kaalaman. Tama ba yun, Nixon?
Yes, Timelapse PH.
<laughs> Nasingit mo pa yun eh, no? Done deal na kami dito. Kita mo, ang bilis natin gumalaw ngayon. Puro done deal na. Yun, hindi mo nakita yung motor ko. Sayang, ganda pa.
Okay, done deal.
Done deal. Sabi ko kasi 575.
Oo.
Kaso, si Boy 2K, oh, naging 3K pa nga ngayon eh.
Nag-upgrade.
Fairness, may inflation ka din ah. <laughs>